Yung ganitong eksena, pag ito po ay nangyari kay Atty. Leni Robredo, naku, sigurado <laughs> matinding atake, matinding pambabatikos na naman ang aabutin ni Atty. Leni. Di ba? Pero yun nga, yung mga nakikita nila, halimbawa yung pagkukommute, pagsakay sa bus ni Atty. Leni papuntang probinsya, lahat po yan ay natural. Lahat po yan ay talagang ginagawa ni Atty. Leni Robredo. So yun nga, pag meron sila nakita ganong eksena, talagang pinagpipiestahan at kung ano-ano ang masasabi. So dito kaya sa eksenang ito ni Sara Duterte, bagay ba sa kanya? Sa tingin ko hindi. Dahil totoo itong statement or itong reaction na ito ng isang netizen. Sabi, huwag mong utuin ang mga mangmang mong supporters. Ayun nga, yun naman talaga ang seste ngayon. Yun naman talaga ang nangyayari na patuloy lang na inuuto na si Sara Duterte ang kanyang mga supporters. At nag-a-attempt syempre na utuin yung mga kababayan natin na nag-iisip ng tama. Pasensya na. Pero malabong mangyari yan. Sa tingin ko ay sa halip na madagdagan yung nauuto niyo po, ay nababawasan. Yun yung totoo. May 433 CQ ka, tapos may 125 million kang winaldas. <laughs> Tapos may ganyan kang eksena. So ano ba tong eksenang ito? Matapos daw bumoto sa isang eskwelahan, itong si Sara Duterte, yun nga, bumili ng fishball sa labas ng eskwelahan kung saan siya bumoto. Hindi po kayo kilala sa ganitong estilo. Dahil, nako, siguro naman ay alam ng mga netizens, hindi lingid sa kaalaman ng mga netizens na from Manila to Davao, helicopter, presidential chopper, at kung ano pa ang gamit na paraan. Private jet, pupunta lang sa isang private function, hindi naman government function, di ba? Ganyan po ang estilo. Ganyan po ang pagkakakilala ng tao sa inyo. So yung mga ganito, ito po'y pautot, ito po yung drama. Ganyan din naman yung ama nitong si Duterte, di ba? Kunwari, mga simpleng tao. Ang ibig sabihin, ginagaya nila yung totoong si Atty. Leni Robredo. Okay, siguro alam din nila na yung pagiging totoo ni Atty. Leni Robredo sa mga nakikita nating totoong ginagawa niya at simpleng buhay, yun po talaga ang totoong hinangaan. So siguro inakala na ito, baka sakaling tumaas uli ang kanyang rating pag ginawa niya yung mga ganitong eksena. Nakakadiri po dahil una, hindi bagay talaga. At, well, katawa-tawa. Totoo na ito ay napakalinaw na pang-uuto. Napakalinaw na sabihin na natin para kahit papano ay yung tinatawag ba na PR. Okay? Kung ito man or ito ang ginagawang klase ng PR nga natin si Sara Duterte, nako, hindi na yan epektibo sa kanya. Sigurado tayo. Alright. Good luck. Nakita niyo naman yung mga cameraman. Oh. May dala-dala syempre para sa photo op. Okay.